Mang, pagod na pagod ka na.
Ano ka ba? Okay lang ako. Huwag mo na ako isipin. Basta, kumain ka ha. Di ba paborito mo tong fried chicken?
Pasensya na mga kung pinapahirapan kita. Mga bata tayo, lagi kitang iniinis. Tapos nung mag-asawa naman tayo, lagi matigas yung ulo ko. Tapos ngayon,
Pang, ano ka ba? Huwag ka magsalita ng ganyan. Huwag mo nang isipin yun, ha? Basta ang importante, makakalabas na tayo bukas. Makikita mo na ulit yung mga anak natin.
salamat mga. Salamat at dumating ka. Parang nagkaroon lahat ng saysay lahat ng bagay sa buhay ko. Nung sinabi mo, mahal mo rin ako.
Pang ano ka ba? <laughs> Bakit ka naman ganyan magsalita? Ayoko ng ganitong usapan.
Ma'am, ikaw lang yung babaeng minahal ko. Tinupad ko yung pangako ko.
Pang, tama na, ha? Sabihin mo na lang sa akin kung meron ka pang gustong kainin para bibili ako sa baba, ha? Anong gusto mo?
Wala. Wala. Ma'am, dito ka lang. Huwag mo ako iiwan. Huwag mo ako iiwan.
Dito lang ako. Dito lang ako. Hindi kita iiwan. Pang? Pang, ano lang? Doc! Nurse! Doc!
Pang! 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 Ayoko.
Nung namatay siya talaga is March 28, 2016. Exact hour, <laughs> 3:15, dineclare na talagang dead na siya.
Nay, bakit ganon? Di ba napanaginipan ko? Pinakita sa akin yung mga signs eh. Pero hindi ko naman naiintindihan. Kaya binaliwala ko. Kung alam ko lang na magkakatotoo sana mas naalagaan ko si Toto. Sana pinilit ko siya magpunta sa ospital. Sana kumausap ako ng albularyo, ng pare, kahit sino na. Pero hindi ko naman kasi alam. Hindi ko naman alam.